Guys, grabe. Atin pong makita po sa video na ito, guys, si Quiboloy, no, habang siyang nakaupo po sa kanyang lamesa at kakain. Sinasayawan po siya ng mga, inaaliw po siya ng mga babae niya po na kung tawagin niya ay mga pastoral staff niya po. So ito po yung mga inner circle po ni Quiboloy na kanya pong inabuso, binulag po, pinapaniwala po na it's a privilege na makalapit sa kanya, na mahawakan niya, matouch niya at magalaw niya. So tingnan po natin, guys, no? Ginaya niya po si Haring Solomon sa Old Testament na maraming asawa at maraming mga kabit. So mas lala po ito, guys, kasi turing niya po sarili niya si Kristo. So pag-pray po natin, guys, yung mga millions po ng mga kaluluwa na kanya pong na-deceive. Salamat tayo sa Diyos na siya po ay nahuli at naway matuldukan na po ang kanya pong kasinungalingan at pangdaraya po sa mga tao po na mapapahamak po. Marami pong salamat, guys. Ako po ay patuloy po na nanalangin para sa mga tao na kanya pong nadaya. So kakilakilabot po talaga is yung ginawa ni Quiboloy.